Straight.
Ano sira, sir?
Lalo straight eh. <laughs>
Na lost thread yung...
Ano?
Ah, yung kambyo?
Oo.
Ibig sabihin hindi ka makapag-change gear.
Wala na, hindi na makapag-kick. Wala, kailangan na ano, hindi ayaw mag, ano yung kambyo eh. Gumagano lang siya eh.
Ito sir, may, may ano ko rito. May tornilyo ko. Ito sir, oh.
Wait lang.
Baka umubra to. Ito, kasya to. Malaki problema mo. Wala nang ngipin.
Wala na nga eh.
Ayan oh, bilog na. Wala nang spline oh.
Wala na eh.
Etong kabila, meron pa. Ayan oh. Ang problema, wala na siyang kakapitan dito oh.
Pero kung maipit lang sana, kahit makakambyo lang ng segunda o segunda lang, okay na eh. Dire-diretso na yan. Hindi.
Saan ka pa ba uuwi?
Malayo pa, so may volleyball pa ako eh.
Bali golf ka?
Hmm, tay-tay.
Taytay Rizal? Nga.
Yun, okay na. Yun, okay na yan.
Start na yung makina, titingnan natin kung makakapag-change gear na. Ayan. Tapos, change gear mo.
Okay na yan.
Ayan. Hanggang kwarta umabot.
Oo.
Huwag mo masyadong pupwersahin. Ang gawin mo, pagka nakakambyo ka na ng segunda, o kaya tresera, huwag mo nang baguhin. Tiyagain mo na lang yung ano, tiyagain mo na lang tong clutch.
Na, doon na lang. Ito.
Kasi, kapag ka nagpaulit-ulit ka ng ano, ng kambyo, hindi ka makakauwi, bibitaw ulit to.
Oo. Kaya, bibitaw talaga yan.
Liligaw ulit. Ang gagawin mo, pagka nakakambyo ka na ng mga segunda, tresera, pirmi mo na lang, ang mahalaga makauwi ka.
Oo. Yun na lang, kahit nakasigunda hanggang doon na lang.
Oo, basta kung pagka hihinto ka, traffic light, mag-clutch ka.
Ah.
Tapos, tiyagain mo segunda, arangkada. Makakauwi ka niyan. Ang mahalaga lang, makauwi ka ng Taytay. Ano ba tayo, deliver mo?
Bakal, iuwi ko sa bahay. <laughs> Lagay ko sa ano.
Ah, uh, ay, makakauwi ka na niyan.
Yan. Ah, thank you ah. Salamat.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Ah. Dahan-dahan na lang. <laughs> Ah, thank you ah.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Salamat. Ah.
Sige, ingat po sa biyahe.